Hello! For today's vlog ay kakain tayo ng iba't ibang candy. Halagang limang piso, wait lang. Lalagay muna kita sa ano para makita nyo kung gaano kasarap. Ito po. Ayan po, oh. Kaya po walang naghawak sa camera ko. Kasi ako lang po nandito. Wala pong iba dito. Tingnan nyo po. Okay, ba? Wifi po. Wala, walang katao-tao. Rawr! Joke lang. Yeah, lagay na sa dyan. Ay, masyadong mababaw. Putik na yan. Lang, hawakan ko lang nga. Shout out pala. Ay, wag ko lang pala ito i-upload. Hindi naman kayo nagsusubscribe eh. Kaya mag-subscribe na kayo. At may comment lang ako. Shout out pala sa Billionaire Gang. Idol ko kayo. Pati lalo na yan si Bon Ordona. At pinakamalakas dyan ng mga trip, alam ko. Walang iba kung hindi si Boss Tony. Ito, kilala ko din dyan si, si Ang Isa kasi Erwin. Tara na, kain na tayo. Huwag natin patumpik-tumpik pa. Mang, lang, mga kaba, for today's vlog pala, mga kabady, ito na po. Ayan. Kain na po tayo, kain na po. Ito ang makakainin natin. Siyempre, unahin natin itong parang latyaw. Latyaw yata ito eh. Ito parang latyaw, parang latyaw lang sa. Basta maasukal siya. Lamnam. Mm, na. Good na good. Man. Dalawa pa yung binili ko, dalawa. Sorry guys, kung hindi ko pa na-upload yung prank ko kay ate. Kasi, hindi ko ma-edit eh. Hirap eh. Basta, panoorin nyo lang na na-upload ko na yan. Mga hmm, susunod na linggo. <laughs> Joke lang. Bukas na. Okay. Okay.
Mm, sarap niya. Mm. Iba naman to. Lat, parang latyaw din siya napahaba. Tikman natin. Mm. Basta masukal siya.
Pinapaligo ka doon, di ka tuloy naligo doon.
Dalawa pala binili ko.
Kaya tama.
Huwag magkalimutan mag-subscribe at like. Makakalimutan niyo eh. Pinaalala ko lang. Ewan ko ano to eh. Bubble gum yata to eh. May nakasulat pa sa kanya. Pangit. Joke lang. Taste it, the moment of truth. It's so prank. <laughs> Ah. Hmm. Hmm. Mm. Ganito. Hmm. Electric fan.
Oh. Ligo na, ligo na. Huwag mo isaksak. Tatama oh. Tatama oh. Baka na kutsilyo doon.
Lang lang.
Tara.
May ginagamit tayong hindi.
Ginagamit. Rito, rito.
Ching! Kaya po ako. Tutal lang po ako. Ito po yung palobo ko. Mag-subscribe muna kayo. At like baka ko tayo palobo. Mm. <laughs> Tapos na po. Wait lang po. Mainom lang po ako tubig. One, two, three, tumbling! Ay! Joke lang. Tubig. The moment of truth. Po. Lang. Siyempre, hindi natin makakalimutan. Mag, mag, mga comment.
Saan ito pa natin? Sumunod ito.
Bye-bye.
Subo.